Ilang araw na lumalabas sa feeds ko ang Diwata Pares, kaya ngayon ay na-curious ako upang matikman ito ng personal. At ganun din naman ay makita kung totoo nga ba ang balita na wala na ngang kumakain sa branch ng Pasay. Nagpunta kami rito at ito'y malapit lang pala sa GSIS. Pag nakita mo na yon, konting lakad na lang, makita mo marami nakapark sa labas ng mga sasakyan at yan na nga ang pwesto ni Diwata. Sa mga katabi may mga maliliit na nagtitinda ng pares. Ito ang aktwal na sitwasyon ng paresan ni Diwata. Ito ay kuha ngayong Hunyo lamang. Sa labas ay marami pa ring nakapark at marami ding mga nagtitindang mga side vendors pero hindi na siya kasing dami ng dati. Meron siyang fence at tolda para hindi na masyadong kita kung ano ang ginagawa sa loob. Ang mga tao nga ay sa loob na nakapila. Pero dati daw, itong lugar na ito dito sa labas ay umaabot ang pila ng mga tao. Siguro pagkagabi kasi nung time na pumunta kami dito ay nasa 11 o'clock pa lang ng umaga.
Tao pa rin naman. Kaya lang hindi na raw siya ganun kadami.
Dito ang daan papasok at yan naman ang bigay ni Rosmar na kanyang opisina.
Saan kaya ang pila?
Wala na nga ang pila sa labas sapagkat nandito na ang pila sa loob. Inayos na rin ni Diwata ang pinakapwesto ng kanyang mga kainan. Siguro hindi pa lang ito talagang completely na tapos. Meron na siyang mga nilagay na mga bakal dito at yero para lang masecure na hindi maulanan ang mga pagkain.
Pares. Hindi. Mamaya
Ito ang kanyang kainan at dito naman ang pila pag-order.
Dalawang pares.
Asan yung malaki sa akin?
Dalawang.
Yan. Kuha na lang.
Mangkok na para sa baw. Malinis siya. Wala, bawal yung mangkok dito.
Tapos na po, ma'am. Kumuha na po kayo.
Ito ang chicharong bulaklak. Ito naman ang pork lechon kawali.
Isang kamay lang magagamit ko eh.
Pagkakuha mo ng kutsara, pwede ka na kumuha ng kanin, unlimited, kung ilan mang kanin ang gusto mo. So meron din silang provided dito na kalamansi.
Only rice naman. Ayan, ganyan. O, ganyan. Tara, tara.
Ang mga condiments nga ay nakalagay na sa lamesa. Meron silang chili garlic oil, toasted garlic, at onion spring.
Bawang.
Yung garlic, oh.
Gano'ng karami?
Eh, kaya, okay na yan, yun.
Ito ay payong natin.
Okay na.
Lagyan mo ng konti spices. Hindi naman
Ako na bala.
Ang order namin ay dalawang pares. Tapos, sinamahan namin ito ng malaking chicken at isang barbecue. Dahil tatlo yung complete meal namin, ay meron kaming tatlong soft drinks.
First time mo namin eh. Taga Laguna pa kami.
Ito ang dami ng tao ng bandang malapit na mag-12. Ayan, ito yung mga nakaupo. So, dapat dito mag-reserve ka ng lamesa mo at saka upuan. Yung iba naman ay nakatayo na dahil hindi na nga kasya. Ayan, nakikita nyo naman. Hanggang ngayon ay meron pa ring pila. Kaya hindi totoo yung mga kumakalat na balita na wala nang kumakain dito sa branch ng Pasay ng Diwata Pares Overload. Marami pa rin kasi nga dahil sa affordable ang mga pagkain.
Parang bland ah.
Yung pares ay neutral lang ang lasa. So, kailangan mo maglagay ng condiments kung medyo natatabangan ka.
Yun namang barbecue, I can assure you masarap at isa ito sa maaring babalik-balikan ng mga tao. At itong chicken ay sobrang laki at malasa rin ang kanyang balat, pati na rin ang kanyang laman. Ayan, nagustuhan ko yan kasi sulit na sulit na sa halagang 120 pesos. Meron ka ng unlimited rice, unli sabaw, tapos soft drink.
Laki ng kanilang chicken.
Manok.
Chicken nila, ang laki. Ang laki ng chicken. Kasi laki na ng mukha ko. May lasa din yung laman.
Haba-haba na pila.
Dami nakapila. Dami nakain.
Okay. Okay na po.
Sobrang saya nga na experience ko kasi <laughs> hindi na kami nabigong makita si Diwata. Actually, yun naman talaga yung gusto ng iba, no? Hindi lang yung kanyang pangapagkain, gusto rin nilang makita si Diwata. At I'm glad na napagbigyan tayo na makapagpa-picture sa kanya. Ito yung point na inaantay namin siya na lumabas nung kanyang opisina. Sabi namin, sana ay hindi kami masayang sa pagpunta at makita namin si Diwata. Ayun nga. When it comes to food naman, I strongly recommend yung chicken nila kasi lalo na on a budget ka, 120 sulit.
Okay.
At ang kanilang barbecue na talaga namang malasa.